Naglaan ng halos siyam na bilyong pisong pondo ang Department of Budget and Management para sa Grants in Aid o G I A program ng Department of Science and Technology. Yan at iba pang balita sa report ni Floyd Brenz.
Pinangunahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang turnover ng bagong Pilipinas Mobile Clinic sa Manila North Harbor na dinaluhan na rin ni First Lady Liza Araneta Marcos at iba pang opisyal. Layunin ng mga mobile clinic na magbigay ng libreng medical services sa dalawampu't walong probinsya kasama ang Zamboanga Peninsula at Bangsamoro. Naglalaman ito ng makabagong kagamitan para sa mabilis na diagnosis at para magbigay ng medical records sa mga residente.
Ang mga mobile clinic na ito ay bahagi ng ating malawak ng pangmatagalang plano sa ilalim ng Health Sector eight-point Action Agenda. Sa pamamagitan ng mga mobile clinic at sa tulong ng lokal na pamahalaan, inaasahan natin na mapapalapit ang serbisyong medikal sa mga lugar na matagal nang nangangailangan ng higit na atensyon. Ang mga geographically isolated and disadvantaged areas o yung tinatawag natin na GIDA.
Nakakaraming Pilipino ang nagsabing bumuti ang lagay ng kanilang buhay kumpara noong nakaraang taon. Ito ay batay sa survey ng Social Weather Stations na isinagawa mula June twenty-three hanggang July one. Sa survey, lumabas na thirty-nine percent ng respondents ang nagpahayag ng positibong pananaw sa kanilang pamumuhay, habang twenty-three percent ang nagsabing lumala ito at thirty-seven percent ang nagsabing walang pagbabago. Samantala, nakakuha din ng excellent score ang bilang ng mga pamilyang Pilipino na hindi itinuturing na mahirap ang kanilang mga sarili, habang positive nine naman o high sa mga itinuturing ang kanilang mga sarili na mahihirap. Nagpasalamat naman si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sabay sabing itinuturing niya ang survey bilang hamon. Samantala, nagsagawa ng Run After Contribution Evaders ang S S S Tambo Branch sa Parañaque kung saan nakitaan ng violation ang limang employers. Pinangunahan ito ni S S S N C R South Division V P Christine Grace Francisco at Tambo Branch Head Riena Ann Marie Ocampo. Floyd Brents para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.